Your destination is on the right.
Tapos pick up lang. Pipick up.
Dala mo I D mo, sir.
Ito yan, di ba?
Ay, Sir Randin.
Jardin, oo. Randel, I D.
Dala mo I D mo, sir. Ayan, tapos punta ka doon sa dulo.
Pinakadulo, no? Okay. Balikan ko na lang yan. Oo. Pick up. Randel.
Sige, sir.
Randel. Papunta ng Haraya Residence. P P E daw.
Pangalan, pero mo.
Ito lang. Okay. Safety shoes.
Warren, ano?
Okay mga tol, ah, tatlo na yung booking natin, pero i-explain ko muna sa inyo, no. Yung unang booking natin, pinick up natin sa may Tunasan, gamot siya. Pinick up natin sa South Drug, no. So dadalhin ng dito lang Hillsborough, malapit na tayo sa Hillsborough, no. So siya yung unang booking natin, hindi ko na na-record kasi nga maulan kanina, ngayon lang tumigil, no. Tapos nakakuha tayo ng pick up doon. May meron tayong ano, ah, ah, dito pala, meron tayong na pick up dito. Pangalawang booking natin dito sa may ano, eto tong safety shoes, tong nakita niyo naka-record, no. So papunta ng Pasig to. Papunta ng Pasig, no. Tapos pagdating natin diyan, habang pinipick up natin to, nakakita ko ng booking. Ang pick up dito lang din, no, sa loob ng ano, Hillsborough. So meron tayo diyang drop off, tsaka meron tayo diyang pick up, no. Same na place lang, same village lang, no. Dadalhin ng Taguig. So panalo, no. At oo nga pala mga tol, tatlong ano to, Lala credit, no. Wala na kasi tayo ano eh, top up. So tatlong credit to mga tol, itong dala natin. Etong tatlong booking na to, <laughs> tatlong credit, no. So wala tayong peperahin dito sa tatlong booking na to. <laughs> Lahat to mapupunta sa ating Lala Wallet, no. So eto, ano yun muna natin to, drop off ko muna tong ano, etong gamot dito sa Hillsborough. Bago natin pick upin din dyan yung ano, may item din tayong pipick upin dyan.
Dito na pala tayo kanina. Alright mga tol, ito yung gamot. Ito yung ano, drop off natin. Ayun oh, seven oh. Nakatago. <laughs> Ah, Beatrice. Beatrice. Salamat. Alright mga tol, puntahan natin yung ano, pick up natin dito. Ito yung papunta ng Taguig. Taguig ba tama? Teka lang. Ano pipick upin natin? Please reply. Yung nasa picture ng pick up, hindi yun ng house ko. Ha? Ayan, five hundred fifty meters <laughs> mga tol.
one hundred meters, turn left onto Piccadilly.
Yung pick up natin dito sa loob. Dito lang sa ano.
Take the next left onto Piccadilly.
Hello po. Lalamove pick up. Para ano, kay Jenny Abel.
Kaya ano po?
Jenny Abel.
Gate two po.
Hello?
Opo. Hello po, ma'am.
Hello?
Yes, ma'am. Hello po. Lalamove po.
Ah, okay.
Oo, ma'am.
Nasa,
Mali lang po yung napicturean ko. Maling booking po kasi. Bali, ang bahay nyo po dito po sa one Piccadilly po.
ah, oo.
Oo.
Gate two po.
Ah, hindi. Ako yung recipient.
Ay.
Ako yung recipient.
Ikaw yung receiver, ma'am.
Ako, a- a- ako yung receiver.
Ah, oo. Opo.
Yung send, yung sender si Jenny, yung rece- yung nag-send. Ako po yung receiver.
Saan po?
Diyan daw po.
Ay, dito sa harapan. Ay, dito po. Oo.
Gate two po kasi dito.
Oo. Sige po. Hello po.
Ako, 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 ako yung nasa Taguig, taga-Taguig.
Opo, kayo yung nasa Taguig. Tapos, ma'am, okay lang tayo ah.
Oo.
Mali kasi yung picture ko lang kanina. Sa isang booking pala yon. Pero nandito na po ako sa pick up. Pipick upin ko na po. Ano po ito?
Uh, cortina yata.
Kurtina
At saka pagkain.
at pagkain. Papuntang Taguig, no?
Opo.
Sa may ususan pala to.
Ako, ako yung receiver, taga-Taguig.
Okay, sige po. Okay, sige po ma'am. Mali lang yung picture pero kukunin ko na po.
Oo.
Oh.
I-text ko yung directions, ha? Sige, thank you.
Okay, salamat po, salamat.
Salamat.
Okay mga tol, mamaya explain ko sa inyo. <laughs> Eka, eka. Mali eh. Arrive already na natin to.
Ito nga, mali. Ito kanina, oh, yung sapatos na pinikap natin sa may ano, Schindler Elevator Corporation. Yung una, yung Coupang. Ito, to, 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 kung natatandaan nyo. Ito pala yan. Mali eh, no. Arrive ko na to. Mali yung picture eh. Ito dapat yon, yung kanina. Yan. Ang napicturean natin na booking, yun doon sa sapatos. Gets nyo, <laughs> mga tol? Mali.
Meron po sir, pipicturean mo?
O sige, picture mo ako, sir.
Oo. So,
Sige, walang problema. Okay na. Okay, salamat, oo.
okay, thank you.
Sir, walang matatapon dito. May pagkain daw to. Wala naman.
Wala yata, parang puro lang yata yan ano. Hindi ko lang alam yung ilalim eh.
Okay, sige. O sige, ingatan ko na lang.
Ah, meron yata. Ito.
Sige po. Oo. Okay mga tol, let's go. <laughs> Mali eh, no? Nalito ako. Ito magiging problema natin, mga tol. Ayusin ko lang to mga tol. Then paliwanag ulit sa inyo. <laughs> Okay mga tol, explain ko sa inyo ulit ha. So, papasimplihin ko na lang yung nangyari. Kasi nagchat si ma'am doon sa app. Sabi, bakit iba raw yung picture nung items tsaka nung bahay. <laughs> Nung ano natin, picture natin sa apps, no? Nung pag-pick up natin. Ah, sabi ko, ano, di ba tinawagan ko na mali. Maling items at maling ano, booking yung na-picturean ko. So, in-explain ko na sa kanya, ano. So, sa madaling sabi mga tol, yung pinick up nating sapatos, ah, dapat yon ano, eka, eka, naguguluhan din ako eh. So, ganito na lang, nagkapalit na lang, no? Ganito na lang, ganito na lang. So, yung para sa Pasig, napunta dito sa pagkain, tsaka kortina, itong nasa unahan natin. Tapos yung, yung sapatos, napunta sa Taguig. Oo. Basta nagkapalit sila <laughs> mga tol. Eh wala, eh, ganun talaga. Nangyayari yon. Siguro naman din, nangyayari din naman sa inyo yun, no? Kasi minsan, di ba, pagkabalik mo doon sa pick up, o doon, di ba, lumabas ka ng apps, tapos pagbalik, di ba, kung ano yung una eh, yun yung unang nag-a-appear, di ba, doon sa, sa apps.
Ang gulo eh, no? <laughs> Pero okay lang, buti mabait naman si ma'am, no? Wala namang problema yun. Na-pick up naman natin yung ano nila, items nila. So, hindi na magkakalituhan to kasi, di ba, pagdating sa drop off, magtataka naman bakit iba yung binigay, di ba? So, hindi na tayo malilito sa drop off na ito. <laughs> Kaya pala kanina, bakit ano eh, no? Ang sabi ko sa house, kung i-arrive ko na daw, eh, wala pa ako sa, sa location, no? So, akala ko kasi, ano lang, nagkamali lang. <laughs> Ang gulo eh, no? Pati ako naguguluhan eh. Pero okay na mga tol, game. Ah, back to ano na tayo. Unang-una, sana wag umulan kasi mababasa ito kortina. Wala tayong plastic. Lagi ko nang binabalak bumili ng plastic eh, yung garbage, ah, garbage bag na kulay itim. Alam niyo yon mga tol. Para sana kahit umulan eh, yung items safe pa rin, no? So unahin natin tong damit. Papunta to ng Taguig sa may Ususan, no? Handaan natin Levi Mariano. Tapos next natin yung Pasig, no? So sa Bridgestone to mga tol, yung Pasig. Yun yung sapatos. So tara, let's go mga tol. <laughs> Kita-kits tayo mga tol sa drop off. Tara tara. Sana wag munang umulan.
fifty meters, at the roundabout, continue straight onto Almond.
Okay, at ah, na-text ko sa'yo yung direction. Pakibasa yung text.
Wala pong text ma'am na dumating eh.
Klaro. Ah, talaga? Sige. Wala ko doon.
Kaliwa pag galing ng gate po, no?
Pero yung ah, galing sa gate, oo, na, nasa text ko.
Opo.
Opo.
Tapos dulo.
Ako, sa unang kanto kaliwa.
Unang kanto kaliwa pa rin. Merlu?
Merlo?
Oo. Dito po yan, no? Okay. Package mula sa Canada. Ma'am.
Ha?
Galing Canada.
Ah, okey.
<laughs> Hindi, joke lang.
Oh, pa pa papunta.
Doon lang sa ano.
<laughs> Papunta ni sa New York.
<laughs> Ah, New York? Ah, ayos ah. Alright mga tol, let's go. Tara, ipapakita ulit ako sa inyo. Nagkanta gulo-gulo na yung ano natin eh. Yung booking natin. Tingnan nyo mga tol, oh, start unloading na. Di ba dapat ano yan, arrive pa lang. <laughs> Na, na-arrive ko na ata dun sa ano, dun sa pick up. Ano ba yan? Nagkanta gulo-gulo na ah. Yari na naman ako kay Lalamove nito. Inaccurate location na naman to. <laughs> Ano ba yan?
Okay mga tol, let's go. Diretso na tayo ng Pasig. Medyo malayo-layo pa to. nine kilometers. Magsi C five na lang tayo mga tol. Tapusin na natin tong booking na to. <laughs> Itong batch ng booking na to, no? Ang gulo-gulo na. Tara, tara, let's go, let's go mga tol. Okay na tayo mga tol. Nandito tayo sa Bridgetown.
four hundred meters, turn left onto Riverside Drive.
Attack on Titans. <laughs> Let's go, let's go. Dito pala to. Construction site. Safety shoes to mga tol eh.
Your destination is on the left.
Ito na ata si sir. Sasalubungin na tayo. Nakita niya na tayo. Ay hindi, hindi pa. <laughs> Tawagan natin. Sir, pakibilisan lang. Umaambon na. Hello po, sir. Apo, andito na ako sa gate, sir.
Ah, saan ka ba? Sa construction o doon sa opisina?
Construction po.
Ah, sige, sige.
Apo. Oo. Yung tapat nung ano, sir, Belaris, tama po?
Oo, tama, tama, tama. Tapat ng Bilaris yan.
Ah, okay, sige po. Sige po. Salamat. Ganyan ang mga pin location, mga tol. Accurate. Safety shoes. Maganda kaya to. Pwede kaya silipin yan. Sira na yung ginagamit ko eh. Magandang gamitin pang rides yan eh. Mga ganyan eh. Safe na safe. Kaya yun, sir.
Saan? Alvin.
Alvin.
Marley.
Oo, eto. Sir, okay lang tignan ko. Parang maganda siya eh. Ano to?
Ha?
Binili niyo to doon?
Hindi, sa ano, sa company namin yan?
Ah, nakakabili ba doon?
Hindi, hindi. Hindi.
Ay, hindi talaga. Parang supply lang.
Oo.
Parang maganda siya, no?
Oo. Ano yan eh, ah, company issue sa amin yan eh.
Ah, okay. Ganda.
Ano, ano na nga, tagal na nga, na-stock na, oh, nag-ano. Oo.
Ah, ano lang to. Kala ko nagbebenta sila ron.
Hindi.
Thank you, sir, ah.
Company, company issue yan.
Oo. Thank you po.
Ano ba yun? Goggles, no? Ah, ito. Ayan dito.
Ay, pero merong ano dyan eh.
Oo.
Ano yan?
Sige pare.
Oo. Sige, thank you, sir, ah. Alright, let's go. Company issue pala. Kala ko nakakabili doon. Tara, paano mga tol?